Alright, so good, good evening mga boss. Ba't nga ba nag-overheat tong M C natin? So, especially sniper. Dahilan dyan dito sa may Waterpump dito banda. Okay, so sabihin ko sa inyo yung mga ilang reason bakit nag-overheat ang M C natin. So tara. Um, so ito yung mga ilang reason dyan. Una, pag natuyuan ka ng coolant. Yun. Pag natuyuan ka ng coolant, syempre walang magpapalamig sa ano mo, sa makina mo. Mag-i-indicate ngayon yung, um, overheat sa ating panel. Tapos, pag medyo malalayan, ito may Waterpump assembly tayo dito. Ito yung pinaglumahan ko. Bale, papakita ko sa inyo yung ano, ito. Ito yung impeller niya. Okay. Dito naman yung bearing niya. Tapos, yung dito banda, yung Waterpump oil seal. Okay. Pag once na isa lang yung nasira dyan, halimbawa nasira tong Waterpump oil seal natin, ibig sabihin yan, palitin na yan lahat. Kasi pag umiikot yan, sira yung halimbawa Waterpump oil seal o kaya yung bearing niya, gigewang-gewang na yan. Magkakaroon yan ng parang space na magkukos. Yun, tuloy natin yung video natin. Nag-brown out eh. So, ayun. Magkakaroon yan ng space na sabi ko nga, magkukos ng leak para maghalo yung ano, yung coolant at oil. Yun yung ayaw natin mangyari, di ba? So, dapat check natin palagi yung coolant natin. Tapos, pag once na yung M C natin is habang tumatakbo o kaya naka-idle lang, tapos may narinig kang sipol, parang sisiw, sigurado yon dito may tama to, dito banda sa may bearing oil seal. Yan. Kaya pag may nagsipol, pa-check mo agad, palitin na yon. Pero ito pa yung isang reason niya nangyari sa akin. Kakapalit ko lang ng ano eh, ng impeller ko. So, ganito yan.
Pan-, pansin nyo to, itong block na to. May malaki tsaka maliit. So, dyan yan, no? Tapos, itong maliit na to, yan yung parang stopper niya. So, yan. Ganyan dapat. Ang nangyari sa akin, ito, itong maliit na to, lumawlaw na siya. So, parang wala na siyang stopper. Ngayon, pag umiikot yan, kusa na yung ano, bumababa, tumataas, bumababa. Kaya, ito, yung impeller ko, ayan, gumas, nagasgas. Tumama dito. O, tignan nyo. O, nahasa. Kaya ito yung nag-cause sa akin ng overheat niya. Hindi ko mahanap yung issue niya. Dito lang pala. Ito, gumasgas tong plastic ng impeller. Nung kinalas ko, ito, nakita ko kaya pinalitan ko agad ng impeller. Buti lang may extra ako. Kung hindi ko naagapan to, ewan ko na lang. Malaking gastos to. Oh. So, yun nga. Ano, recommend ko pa din na bumili ng genuine. Yung original talaga nito. Kasi ito, nabili ko lang na ano eh, na class A. Kaya ganito, tingnan nyo. Maluwang na masyado. Oh. Huwag kayong bumili ng mga class A na pag sa makina. Dapat genuine, genuine lang. Kung sa ano, dito sa Waterpump, sa makina, wag na class A. Kasi mas mapapagastos kayo pag class A. Bili kayo ng genuine. <clears throat> So, yun lang.